Hello, what's up mga UBENG?
Hello.
<laughs> Tawag mo din. Welcome to Sino Mas Challenge.
Math challenge.
Yan. So, ano, game na?
Game na yan, game
Game na?
Sana hindi ako mabahing.
na, game na.
Yon, game na! So,
Okay.
Good luck na lang sa amin sa magiging mukha namin after this. Good luck!
Game.
Tanong.
Number 1.
Oo.
Oh my God.
Sinong mas kuripot? <laughs>
Aray! Aray, ang sakit!
Number 2. Sinong mas malambing? <laughs> Number 3. Sinong mas tamad?
Ang sakit!
Sasakitan kayo dyan. Number 4. Sinong mas masipag?
Ay, ikaw hindi kita inuuntog.
Number 5. Wala, walang punas-punas. Number 5. Sinong mas matakaw? Number 6. Sinong mas madrama?
Ikaw, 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 yan.
Number 7. Sinong mas magastos?
Ikaw, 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 ikaw. Ikaw mag-aso.
Number 8. Sinong mas pikon?
Oh, ikaw, mas pikon. Mas pikon.
Ang sakit ah! Ang sakit!
<laughs> Number 9. Sinong mas ututen?
Ah, ikaw, ikaw.
<laughs>
Huwag kang no! O, diba?
Number 10. Sinong tamad maligo?
Wala! Ay! Lagi ako naliligo!
Eh, sino?
Oh, para, oh, yan. Oh, yan. Oh my God!
Number 11. Sinong antukin?
Oh, lagi mo ako tinutulugan. O, yan. O, sige.
Number 12. Sinong mas selosin?
Ah.
<laughs>
Ikaw din naman.
Aray! Aray! Ang sakit! Tinutog na ako eh!
Bubugan niya pagtapos.
Mamaya may bukol na. Ah!
Number 13.
Oh my God.
Sinong mas palaaway? Ay, sino palaaway?
Ikaw.
<laughs>
Pala,
Number 14. Sinong madaldal?
Ah, oh.
<laughs>
Ikaw din kaya ako rin.
Number 15. Sinong maarte sa katawan?
Ikaw? Ako ba? Di ba ikaw? Mas matagal ka ng ano eh, mag-makeup eh, oh.
<laughs>
siyempre, babae ako eh.
Number 16.
O, diba? Ang galing?
<laughs>
Walang pikon, ha?
Sinong mas matalino? Naku po. <laughs> Ayun, sinadya.
Ay, oh! Ah, grabe! Oh, oh my God.
Number 17. Sinong mabaho? <laughs> Sino mas mabaho? <laughs>
Ako na lang.
Oh, diba?
Number 18.
Ang galing. Pwe!
Sinong <laughs> ano? Sinong mas masungit?
Ah.
Aray! Ang sakit!
<laughs>
Grabe ko!
Oh my God! Dami-dami pa yan, ubusin niya yan. Number 20. Sinong mas matatakotin?
Oo, ikaw.
Oh, ikaw!
<laughs>
Takot ka sa aso, di ba?
Takot ka rin naman ah.
Hindi, oh. Ako pa nga nagsabi sa'yo eh. Pag may aso, kagatin mo dila mo para di lumapit.
Ano natin para mas maano.
Wala, ayaw mo pa rin lumapit.
Ang dami pa.
Yan.
Ang sakit, feeling ko dumudugo yung bibig ko eh.
<laughs> Nadugo na. <laughs> Number 20. Sinong mas malilimutin?
Parehas tayo, di ba?
<laughs> Number 22. Sinong mas malakas ang boses?
Eh, ikaw. Mas malakas boses mo, di ba? Oo. Tama.
Ay, pag sa tawag, lagi.
Oh, mas malakas boses mo. Ikaw na lang.
<laughs> Okay. <laughs> Number na.
Ka.
Number 22. Sinong takot sa karayom?
Ay!
Wala Parang akto sa akin talaga yun ah.
Karayom. Number 24.
Oo!
Ay, number 23 pala.
Masakit, grabe.
Sinong takot sa aso? Ayan. <laughs> Ayun.
Oh, gusto mo ikwento ko pa. Nung ano, nung doon tayo, bumibili tayo. Sabi mo, doon na tayo dumaan. Para mas mahaba talking. Tapos may nakita ka, so doon na lang tayo para mas mabilis sa bahay. Diyos ko po.
<laughs> Shortcut.
May nakita ka, so biglang sabi, doon na lang tayo para mas mabilis sa bahay.
<laughs> Number 24.
Oh my God.
Sinong ayaw magpatalo?
Paglasing.
<laughs>
Ako ba?
Oo. Diba, Duterte ka nga eh. O, diba? O, Duterte.
Pwe, ano nang itsura ko dito?
Number 25.
Nawala yung ganda ko.
Wala na. Kulang yung tanong mo. Hanggang 24 lang to.
O di mag-isip ka. Oh my God.
<laughs> Isip na lang kayo. Yung ano, isip kayo ng panglas. Hanggang 24 lang to eh.
Sino malakas kumain?
Mag-isip ka.
Oh, sinong malakas kumain? <laughs>
<laughs> O bakit? Pag lalabas tayo, ikaw taga-ubos ng pagkain natin.
Eh paano? Ang dami mong ino-order. Di mo pala kayang ubusin.
Taga-side, no? <laughs>
Para akong si Snow.
Na, <laughs> number 26.
<laughs> Ano na?
Oh my God.
Sinong mas nauunang matulog?
<laughs>
<laughs> Ay, <laughs> ang lalim na.
Ikaw nag-ready niyan.
Grabe.
<laughs> Sub-sub.
Hindi ako handa dun ah.
Number 27.
Tingnan mo yung fish, oh.
Sinong takot sa niper?
Iya.
Ay, naman, kinakatakutan niya eh.
Iya.
Puro
Tignan mo yung...
<laughs> Number 28. Sinong magugulatin?
tae ka.
Oh. <laughs>
Tingnan mo, oh. May ghost. May ghost. Oh, may ghost.
Number 29. Sinong <laughs> usok yung paligid eh. <laughs> Number 29. Sinong mas masarap magluto?
Okay, okay.
Wow. <laughs> Number 30. Oh, mga kadug ko. <laughs> Number 30. Mga kadugyutan yung mga nandito eh. <laughs> Number 30.
Grabe siya.
Sinong mas libagin?
Ano ba?
<laughs> Mas libagin. <laughs>
Grabe, lagi mo na ako na.
Oh. Ayun.
Sige.
Number 31. Sino ang maarte sa pagkain?
Oh, ikaw.
<laughs> Hinga, hinga. <laughs> Para kayo nasa snow eh. <laughs> Number 32. Sinong mas tampuhin?
Oh.
<laughs>
Oh, sino daw mas tampuhin?
Una ako na. Wala ko eh.
Nag-insist na.
Para ka ba nasa snow yung kapag nagsasalita kami na. <laughs>
Ay!
Ito na. Number 33. Sinong malaki ang tiyan? <laughs> Ayun.
Ayan.
Makapunta mo na eh.
Oh,
Grabe.
grabe. Buntis ng ilang months na yan.
Number... <laughs> Ano, kayo rin nahirapan, no? <laughs> Number 34.
Ay!
Sinong tamad maglakad? <laughs>
Ako mas masipag maglakad sa'yo, huy.
Oo ah. Pang marathon no.
Bibili na nga lang eh, magbabike. Kalapit-lapit, walking distance, magbabike pa.
Sabi kapag pumunta ka dyan, di ka na siya lalabas tapos
Oh. Oh, ito. Number 35. Sinong malaki ang ilong?
<laughs>
<laughs> Wait lang, sukatin na natin. Sino ba talaga mas malaki?
Mas malaki yata ilong mo sa akin.
Oh, excuse me. Pag nagpipicture tayo, gumaganon ka pa, oh.
<laughs>
Gumaganon ka pa, eh, talagang ini-insist mo pa na.
<laughs> Okay.
Oh my God.
Yon, yun po ang aming <laughs> Sino Mas Challenge. Thank you. And huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe and click yung notification bell dyan sa inyong, yan, makikita nyo dyan.
Subscribe.
Yan, yan.
Ultimate Snowman.
Yeah, don't forget to subscribe. Sabi mo, Peng, dali. Peng, dali na.
Subscribe.
Nahiya. Sabi mo lang, please subscribe. Dali. Mahiyain. <laughs> Yan po ulit. Maraming maraming salamat sa mga bago. Mga bago po sa aming channel. Huwag niyo kalimutan mag-subscribe. Thank you.
Bye-bye.
Babush. Bye-bye.